Magandang hapon po mga farmers. Welcome sa aking channel. Update na tayo sa aking talong ngayon mga farmers. Grabe pong init dito sa amin sa Mindanao mga ka-farming. Nasa 3 linggo na po ang init. Kaya lagi kami dito sa field ko dahil araw-araw kami at taga-hapon, bawat hapon nagpadilig kami ng tubig po mga ka-farmers. Grabing init dito eh. Pero ngayon mga ka-farmers, update ko lang kayo. Maganda naman po ang ating talong o bunga ng talong natin mga ka-farmers kahit tag-init. Dahil lagi tayo nagpadilig, maganda man. Maraming mga bulaklak. Tingnan niyo po mga ka-farmers. At maraming bunga po ngayon ka-farmers ang ating talong kahit tag-init dahil sa ginagamit nating abono at sa foliar po. Tingnan niyo mga ka-farmers. Ang aking talong po mga ka-farmers ay nasa 5 months na po ngayong araw. Pero hindi halata po mga ka-farmers, parang bata pa ang ating talong, parang mga nasa 3 months pa lang o 2 months. Tingnan nyo mga ka-farmers. Marami pong bunga ang ating talong ngayon mga ka-farmers. Bakit maganda ang kanyang mga dahon mga ka-farmers at mga talbos nito, maraming bulaklak rin. Tingnan nyo mga ka-farmers, paano, bakit na ganito siya? Dahil sa spray po, sa foliar. Ang foliar po na ating ginagamit ay Megatonic at Gold. Minimix natin sila, isang spray lang po yan. At kanyang Mitomel. Kaya tingnan nyo man na po tingnan nyo ating talong, mas maganda ngayon mga ka-farmers kahit tag-init. Ngayon mga ka-farmers, sa aking talong po, ang bunga ng talong ay lahat mga udlot pa, maraming udlot at ganito po mga ka-farmers, ganito, yan. Ito pa lang ang mga talong natin ito. Tingnan nyo, puro maraming mga udlot sa ilalim mga ka-farmers. So tingnan nyo sa aking video. Yan, ganito ka-farmers. Lahat nitong mga lahat na puno na ito mga ka-farmers, lahat ay may mga bunga lahat. Tingnan nyo. Mayang hapon mga ka-farmers, didiligan ko ulit ito dahil sa tag-init. Oh. Dito lang ako na nasayahan po mga ka-farmers sa aking talong na nakita dahil maraming bunga ang nag-produce sa kanyang puno papunta sa taas at magandang udlot po mga ka-farmers. Yun sabi, maganda talaga ang Megatonic. Sa akin lang po na obserbasyon, ang Megatonic maganda. Tingnan nyo mga ka-farmers, oh, maraming bunga. Lahat itong puno na ito mga ka-farmers, lahat maraming bunga. Oh, tingnan nyo mga ka-farmers, so, sobrang raming bunga po ang ating talong.
Sa isang puno mga ka-farmers, ang bunga isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Hindi pa kasali po mga ka-farmers ang mga bulaklak niya at na maliliit pa. Hindi pa kasali yun. Nasa 19. Sa abono naman po mga ka-farmers, ang ginagamit ko dito, oh, maganda po ang ating talong mga ka-farmers. Sa abono, lahat po ng abono ginagamit ko dito ay sa Yara po mga ka-farmers. Tatak Yara kasi ako mga ka-farmers eh. 4 years na ako nagpa-farm, sa Yara talaga ako ang Yara talaga ang ginagamit ko. Maganda talaga ang Yara sa talong. Tingnan nyo mga ka-farmers. Maraming bunga. Ito po mga ka-farmers, tingnan nyo. Oh, sobrang raming bunga po mga ka-farmers. Ang ating talong. Oh. Oh. Ang kanyang mga ganito sa mga ka-farmers, oh, parang mababali na sa sobrang raming bunga. Ang variety nito mga ka-farmers ng ating talong ay Banati King F1. Kasi ito po ang malakas sa amin sa Mindanao na variety. Hindi yung Kalisto. Kaya ito ang tinatanim namin magkapatid. Yan mga ka-farmers, maraming bunga. Ang ginagamit na aking abono po ka-farmers, sasabihin ko sa inyo para malaman nyo nga papaganda sa udlot, papaganda sa udlot ng talong, paparami ng udlot ito sa ilalim. Oh, tingnan nyo, maraming udlot po mga ka-farmers. Oh, tingnan nyo. Ang una kong ginagamit talaga ka-farmers na abono ay Yara Winner, Yara Mitrabor, Unique 16, at Yara Mila, at yung isa yung 1846 na abono. Hindi po muna ako nagagamit ng 14 at 1620 ka-farmers. Dahil maganda sana ang 1620 pero sa Yara muna tayo kasi tatak Yara tayo eh. Maganda po ang produce ng ating tanim mga ka-farmers. Tingnan nyo. Oh, sa isang puno, kaya mga nasa 23 ang bunga. Maliit. Estimation ko po mga ka-farmers, ngayong Marso, linya ng week ng Marso, harvest na ako. Ito mga Marso to, mga March 4, pwede na ito. Sa estimation ko po mga ka-farmers. Tingnan nyo mga ka-farmers. Maraming bulaklak po ang ating talong ngayon mga ka-farming. Kahit tag-init dito, maraming bulak oh. Tingnan nyo, maraming bubunga. Sobrang raming bulaklak po mga ka-farmers ng ating talong. Nasa 700 hills po ito ang aking talong po mga ka-farmers. Oh, parang nababali na ang mga puno ka-farmers sa maraming bunga oh.
Kaya sa magpa-farm, kung gusto nyo sundin ang aking diskarte, nasa inyo na yan. Pero sa aking diskarte, eh, tagal na ako nagpa-farm, ayos po ang aking ginagamit na mga abono at foliar. Tingnan nyo mga ka-farmers. Kahit tag-init, maraming bunga. Oh, tingnan nyo mga ka-farmers. Sige, yan muna ka-farmers ang aking update sa inyo sa aking talong. Kahit tag-init ngayon, in-update ko lang kayo. Sabing bunga. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Sana marami kayong matutunan mga ka-farmers sa aking bidyong ito. Mahirap man ang bilang farmers, kakayahin natin para sa atin rin yan. Maka-income tayo ng malaki kapag tinarbahuan natin ng maayos. Sige mga ka-farmers, salamat sa inyong panonood sa aking video. Sana marami kayong matutunan. Happy ka-farming. Thank you.